Para sa aking aso at pusa. Ayan. Social daw, sabi ni Lolo. Kasi hindi naman sila nag-uulam ng ano eh. Ng adobong kangkong. Eh di ito ipapaulam ko. Liver spread. Ayan. Kalahati lang. Para mamayang hapon ulit, meron sila. Baka hindi sila mag-uulam ng tuyo. Tuyo ang ulam namin mamayang gabi. Oh, may ulam ulit sila kalahating ano, liver spread. Ilamas-lamas para manuot dito sa kanin. Sana magustuhan. Ay, ano ba yan? Natutumba ako. Yan oh, sarap ng kain nila oh. Mabuti na lang, nakita ko yung Reno liver spread. Meron akong nabuksan para sa inyo. Kung hindi ko nakita yon, naku, mamayang hapon pa kayo kakain. Sigurado naman kasing ayaw ninyo yung kangkong na adobo. Yung adobong kangkong. Kasi medyo maasim-asim yun. Juicy. Itong si Beauty Juicy. Itong si Muning, kumakain to ng ano, ng gulay, yung dinengdeng. Gusto niya yung okra. Kinakain niya yan. Ay, Beauty! Binibilisan mo na naman ang pagkain. Pagkatapos niyan, aagawan mo si Muning. Bakit may sugat ka sa, ano, sa ulo? Ha? Oh, sa may tenga. Wala. Ba't may sugat ka? Nakipag-away ka ba? Yan oh, sa may tenga niya, oh. Tsaka sa ulo, tuktok ng ulo niya. Sariwa pa. Ano ko? Ano ba nangyayari sa'yo? Buntis ka pa naman. Naubos na. Yung style mo kasi binibilisan mo. Ops, ops! Pagkatapos agawan mo si Muning. Yan ang style mo, ha? Ops! Huwag ka dyan! Yung kanyang sugat dito sa ano, yan oh, yung peklat niya na parang poklat niya noon. Gumaling na. Yung ulo naman niya meron ngayon. Nahahawaan ka yata eh. Alam ko may asong ganyan. Kulang. Naku po. Paano yan? Kung ano, mamayang hapon pa kita pakakainin. Eh di gutom na gutom ka na. Ops! Ops! Wag! Hayaan mo muna si Muning dyan. Napaka ano rin kasi si Muning eh. Kung pag kumain, napaka kusim. Nagkusim ka nga talaga. Wala. Pinaspasan na niya.
Hindi kita masisisi, Beauty, kasi buntis ka. Gugutom ka. Gutumin ang buntis. Naku po. Hindi niya masaid, hindi niya masaid. Nakasiksik. Mamayang hapon ulit. Naglamoy-lamoy. Oh, kala mo nabusog naman siya. Naglamoy-lamoy naman siya. Malinis talaga ang pusa. Oh. Lilinisan niya ng husto yung ano niya, may bibig niya. Grabe. Hindi ko naman kayo pwedeng bigyan ng sardinas. Ay, pwede pala. Kaya lang ayoko kasi meron kang sugat-sugat, oh. Yung sa may tenga mo, oh. Kaya yan na lang muna ang ulam mo. Sa susunod, yung ano, Philip sausage. <laughs> Kayo ang mag-uulam. Ilamas-lamas lang doon sa kanin para magkalasa. Ayos.